So yun guys, nagbabalik tayo ngayon. Ito na yung surprise prize ng Chillin' with Chicser para sa ibang Chicser.
Oh, ayan na!
Ayan. Nakikita nyo nakatago siya kasi surprise talaga tong prize na to. At kailangan tong ubusin. Ayun ang rules. Kailangan ubusin. Ang ibibigay ko kay Cav, champuradong bagoong.
Patay, ano yan? Ala! Ano yan?
Hindi, hindi pwede yan.
Yan, champuradong bagoong. Diba?
Ay! Tulo na yun.
Sige na, kainin mo na ba? Sige na, tikman mo muna kasi.
Eh. Meron siyang isda. Bagoong eh.
Ano masasabi niyo mga pare?
Kulang na lang kanin. <laughs>
Kayo, ano yung na-expect niyo sa inyo? Ano yung na-expect niyo sa inyo?
Siyempre sa amin mas light na.
Sa tingin ko sa akin ketchup pare.
Kasi, siyempre si Cav yan eh.
Okay, tamang subo.
Ito yung susunod natin. Energy drink with patis. Ayan siya.
Ano ba yan?
Ang tawag sa kanya, EP.
Bawal ako yan. May allergy ako sa patis.
EP.
Magkakasakit ako na ito.
Konti lang eh, hindi mga...
Susunod natin yung tawa ng tawa, syempre. Ito na tayo na fresh from the farm. Choco.
Ano yan?
Nguya!
Di niya kinagat, di niya kinagat.
Nguya! Nguya! Di mo nga kinakagat eh, nguya! Oh.
Sige, masarap
Kaya.
Sarap no?
yan!
Ang
Masarap
Ah, kaya niya.
sarap no?
yan! Masarap yan!
Oh, ang sarap na, nakain mo nga eh.
Masarap yan!
Stupid.
Hindi ko alam kung anong hinalo-halo dito eh.
Ay, diri.
Pero ang tawag dito unknown. May bagoong, may patis, may hot sauce.
Parang dahon.
Lunukin mo! Lunukin mo! Masarap yan! Masarap yan! So yun guys, maghahanda ulit kami para sa next challenge. Saka sana sa next challenge, manalo naman sila.
Tsaka sana nandito na si Ully.
Pero gusto ko pa rin manalo. Kaya nga. Kaya yun, abangan nyo ulit ang next challenge namin dito lang sa Chillin' with Chicser!
Chill with Chicser! Team!
Bye guys!
Bye!
Team Chicser!
Bunny! Bunny!
Bye!
Team Bunny!
Bye! Bye guys!